Guys, Mga mongoloid.
Mga G na tayo. Mga G na, guys.
Pasok na lahat. Oh, yan na.
Isa lang yan. Tiga-abot lang ako.
Oh, sige. Brad, ayos mo ha.
Siksika naman tayo lahat dyan pag ano.
Bibilangin mo na dito, half dito, ano. 150, tapos 150.
30, 30.
Bali, dalawa-dalawang ano yan. Kasi iba kasi mga manok na to eh. Alam nila kung saan sila dapat pwesto eh.
Ibang manok to, chicken to.
Gago. Huwag ka pumunta sa kabila, dyan ka muna. <clears throat> Ako yung food nila, ayaw na. Hindi nila alam kung saan banda eh.
Ano to, 60, 60.
Tatlo-tatlo ya. Ilang ano yan? Ilang box ba tayo?
30 laman kaya na itong box eh.
Yun ang hatiin eh. Kung ilang box yan, yun ang hatiin.
Oh.
Yeah.
Okay, pang 90 na to.
Dalawa lang na box yan.
Pang 90 na to.
Oh, 90 oh.
Wala pa yan, wala pa.
Dito rin.
Malayo pa. Kulang pa ng isang box. 300 piraso yan eh. Ay, putang ina.
Naghinubog na po si ate.
Gago.
Mga guys, ang video, hubog.
Tingnan mo guys, ah, tingnan mo, humarap ka dito, humarap ka. Tingnan mo guys, oh, ano na yan, mga 3 weeks na siguro yan, yung brief niya, hindi na anuhan.
Kalukuhan.
Oh, pang 110.
Ha?
Pang 110.
O yan, pwede na yan.
Kabila ulit. Sa kabila naman.
O, kabila naman, kasi ganun ang mga manok eh. Kanya-kanya sila kasi yung pwesto.
Naghinubog na pod. Bah, tidak ako yung kamera. Hubog hubog.
Guys, tingnan nyo guys, yung lasing oh. What the fuck?
Na guys, yumit-yumit na.
<clears throat> Bakit nagpunta ka dyan? Hindi pa nga tapos dito sa kabila.
Sabi, 110 lang.
Oh my God. Brad, dapat dito oh.
Oh. Dali na, tatawid din naman yan eh.
Di, kasi sila kasi, yung iba, marunong sila tumanda kung saan sila nakadestino.
Karukuhan yan eh.
Ana. Kaya nga hinahawi ko sila eh. Ano guys, oh, finish na. Sana makabili ako ng bigas talaga nitong ngayon. Baka hindi pa. Oh, marunong! Ayan na, marunong na sila. Oh, punta sa kakainan, oh.
Ah,
Nunuan mo nga dito, Brad. Nunuan mo dito.
Ah, lumipad.
Ba, Brad, nunuan mo dito yung isang siso. Sunod yan eh. Kung saan ang pagkain. Dito, oh, nunuan mo dito.
Hello.
Eh pa, dami.
Adidas na ako yan ha. Adidas, yung ko na.
Dito na sa kabila.
Adidas.
Maglipat-lipat man to.
Oh, lipat naman talaga.
Kasi may iba kasing mga manok na stay-stay lang sila sa ganon.
Hinubog na po.
Kung saan lang sila na ano.
Ah. Wala lagi yun. Mali-mali ka sa business kasi ganon yun.
Mali. Kauban sa
Mali ka dun eh. Ano, ayun o, ayun o, ayun o. <clears throat> Kala nyo guys, grass yung ano, yung higaan nila, ayun o. Ino mo Brad, para alam nila. Alam nila yan eh. Siyempre, nanibago yan eh. Ayaw ko pumasok dyan kasi susunod lahat yan sa akin. Di talaga yan ano eh.
Hinubog na po.
Ay, sos! Ginoo ko, Joy.